Sayang nga si pare eh.
What's up? Dito kami sa Boracay Station 2.
Hindi nga ganyan, dapat kandila hawak mo sa bulaklak.
Si Boss Arnold. Ayan. Thank you, sir. Salamat sa pagpunta namin sa Boracay. Sama natin si Elmer.
Thank you, sir.
Ayan.
Thank you, sir.
Ayan, Henry. Ayan. Lakad-lakad lang dito. Naghahanap ng mabibiling pasalubong. So, nasa unahan natin si Ma'am Len. Ma'am Len, kaway-kaway! Ayan. Ma'am Grace. Sakay tayong banana boat. Ready ba kayo? Ha?
Okay.
Ready kayo sa banana boat, ha?
12, 15.
Ma'am Len, ano? Magbabanana boat tayo?
Kung hindi mo kakayanin ng banana, suman.
Ayan. Okay. Dito ba kayo nagpunta kahapon?
Ha?
Ah, kagabi dito kayo punta?
Doon lang sa labas. Hindi ako sila John. Hindi ako sumama. Ang lalaki lang ano yun.
<laughs>
Sinulog ko na. <coughs>
Si Uncle nga reklamo na reklamo eh. Ngayon, layo ng mga pinuntahan namin kahapon. <laughs>
Oo, kasama siya eh.
Anong oras na nga pumasok si Uncle? Alas 12 na ata pasado eh.
Ah, tulog na kami, no? 10 o'clock, tulog na kami.
Ayan. Woohoo! Ganito ka busy dito sa Boracay ngayon, guys. Okay.
Ayun na sila, ano, sila Ma'am Jenny. Sila Ma'am Jonah.
Ayun, parang ganyan, simple lang.
<laughs> Tama natin si Uncle. Ayan. Kuya Lito. Tama natin.
Ang bilis nyo kasi maglakad eh.
Ay, ayan ka ba? Nag-vlog ka ga? Sorry naman.
Oo, ayun oh.
Hello!
Anong plano? Banana boat tayo?
Oo, banana boat tayo.
Game.
Wait. Mamimili muna tayo pang costume. Wala pa kami pang costume.
Anong pang costume ba?
Doon sa... Eh, di tsaka pasalubong sa E-mall.
Pamaya ka naman mamili ng pasalubong, mag-banana boat ka muna, di mababasa ka.
Diretso na nga yun. Pero, hindi, safety naman yun ni Kuya.
Wala namang bawal naman, sir. Wala.
Ha? Sir, kuya, siguraduhin mo pag tumaob kami, wala kang bayad.
Bawal. Bawal talaga.
Oo, bawal.
May multa yung ano,
Kailangan na namin, sir, mag-enjoy lang, hindi namin kailangan tumaob.
Bawal na.
Yes, ma'am, sir.
Ayan.
Marunong naman kay Kuya.
Okay, thank you. Kasama ko yung mga boss kong mayayaman. Ayan. Mga boss kong mayayaman, kasama natin ngayon. Okay.
Sir, talipapa.
Thank you.
Oh, wala kayo. Oh, ay.
Tayo sa Boracay.
Oh, kuya, dito tayo lang.
Yan ba? Ah, okay.
Ayun, dito kami dito.
Saan pa? Ma'am Grace, saan ba yan? Dulong-dulo ba yan?
Dito na lang tayo. Eh, pere-pere na dito, Kuya.
O, dyan na tayo mag-lunch.
Naku, nasa ano yung card ko.
Huwag na, Kuya.
Andun sa,
Full na naman yan. Jollibee lang tayo.
hindi, pwede tayo mag-try.
Ha?
Jollibee lang tayo. Magpo-full na naman tayo.
Hoy!
Balik-balik ka, ma'am.
Ah. Tawagyan ko?
<laughs>
Pero siya hindi na maganda.
Ano bang bibili nito?
Swimsuit ko daw, kuya.
Oo.
Grace, pwede na yan suot mo mamaya eh.
Ito siya. Ah, oo.
Mandarin.
O, saan? Saan tayo?
Nauuhaw na ako. Ah, Gerry's Grill.
Yan.
Tapos dito. Pero sabi namin na ulam na lang.
Si Ma'am Kate, di natin ibinili.
What?
Eh, wala naman siyang pabili sa atin.
Sir, sito, sir.
Thank you.
Wala sa mood yung lalaki eh.
Yeah.
Lakad-lakad.
Oo nga. Ano na?
Hantasya.
O şey diyor, o hani o havalı mangolardan alırsan diyor, onun içinde hava dolu diyor. İçinde çok ağır bir şey var diyor.
Sorry, masipod, sir.
Evet. Gerçekten de bak.
Eh,
Yung mga ganun mo, maliliit. Mga ganyan. 100. Mga swimsuit. Lumang! Alam mo, meron.
Malaki?
Dito.
Flash ga.
pwede na yun.
Sino? Si Kuya?
Sa kanya.
Ay, mga rash guard lang, madam. Ayun, oh.
Mga plus size?
Dati, good day.